Madang maray, ang ganda ng dagat. Ayan, yung mga uuwing Calaguas, tara na. Sobrang ganda ng dagat ngayon. Ayan, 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 ayan ang dagat. Ang ganda mag-uwi. Ayan.
Marami nang nakakakilala sa akin. Ay, mapapicture na ako dito. Baka mahirapan ako magpa-picture sa'yo.
<laughs> Wait, wait, chika. Wala isusuka yan. Ubos Ubos na yung isusuka niya.
Ano na yung apdo na yan?
<laughs> Ay, kay, mas maganda nga din nagkakan
Nay, makulog. Makulog sa ano, tulak.
Ayaw niya daw kumain.
Oo. Ayan, dito na tayo sa aming lugar, sa Calaguas. Ayan. Ito kasama ko, mayaman yan dito sa Calaguas. <laughs> Pinakamayaman to si Joel. <laughs> Ito may mga alahas niya. <laughs> So, ayan, sarap magbiyahe. Parang ang bilis natin ngayon, ano?
Oo. Ano oras na?
Kawawa naman to, oh. Ay, napasukan ng suka. <laughs> So, ayan, dito na tayo. Ito po yung aming simbahan. Dito sa Calaguas, sa Biday, Sitio Biday, Barangay Banocbo. Ayan. Ito naman po yung aming plaza dito. So, harap lang siya ng simbahan. So, mamaya may sayawan dyan dahil piyesta ngayon. So, ito, lalabas na ako dahil ako ay pupunta na sa aming bahay. Ayan, mga habal-habal, oh.